Kain tayo ng dinner, guys. Ulam ko today. Napakasustansya. Budget friendly pa. <laughs> Broccoli, oyster mushroom, at saka nilagyan ko ng atay ng baboy. This is so yummy. Simple lang tong pagkaluto nito pero napakasarap. Tsaka favorite ko to. <laughs> Sarap. Sarap, sarap talaga. So, yeah. Tignan niyo naman, no? Favorite ko talaga ang oyster mushroom. Sarap! Madali lang lutuin to. Kasi madali lang naman lutuin ang mushroom, broccoli, at saka yung ito eh. Atay. Napaka ano, napakalasa ng atay. At saka, hindi ako naglagay dito ng asin. Oyster sauce lang. Yun lang ang pampalasa ko. Sobrang sarap na. Yun naman. Napakasarap, guys. <laughs> Napaka-healthy pa. Siyempre, maano lang na nguyain. <laughs> Kailangan nguyain ng maayos yung mushroom. Ang sarap ng ano? Broccoli. Kung minsan, hindi ko na lang nilalagyan niya itong ng atay. Ito lang dalawa, oyster mushroom at saka, anong tawag ito? Broccoli. Yan. Ulam na. Yung sabaw nito is from ano, galing siya sa oyster. Magtubig kasi yung oyster, yung mushroom ba. Kaya may sabaw. Hindi ko na nilagyan ng ano yan, ng tubig. Sarili niyang tubig yan. Napaka-yummy. Alam nyo guys, yung ano, yung mushroom sa atin, yung nakikita lang sa ano, sa tabi-tabi. Sarap kaya yun. Gisahin ko lang din yung ganun. Pagkaluto. Ganun lang, kasimple. Kaya pag bumibili ako ng mala, yung maanghang na kinakain ko, meron talaga itong mushroom. Favorite ko talaga yan.
Kaya pag nakikita ko yung mga video ko, kumakain ako ng ganito. <clears throat> Nagluluto agad ako. Kasi isa pamura lang kasi din itong mushroom. $1 plus. Tapos, yung broccoli, $1 lang din plus. Di ba? Meron ng ulam. Within your $5. Sa $5 na budget mo, meron ka ng ulam. Survive na. Ilang kainan pa ito? Madami pa eh. Baka natin nga tatlong kaunan. Diba? Tipid na tipid. Napakalambot ng ano, broccoli. Dali lang maluto tong broccoli. Steam lang, okay na. Bilis na. Sarap eh. <laughs> Lalo na umuulan. Lakas ng ulan kanina. Kaya masarap kumain ng ganitong ulam. Tapos may saging, hinog na saging. Ito. Kumpleto ng busog. Tapos na ang dinner. Sarap ng dinner. Subukan yung ano guys, oyster sauce lang yung gawin yung ano, pampalasa. Hindi na kayo gagamit ng kwan, ng asin o kaya kung ano-anong pampasarap na yan. Ito ang oyster sauce. Kahit anong luto ko, yun ang pampalasa ko, oyster sauce. Sasarap yung ano, yung ulam. <clears throat>